Hello po! Ito po si Dyosa Pockoh. Alam ga ninyo, ako'y na-inspired sa kwento ng aking kaibigan. Dahil siya ay nag-ipon ng fifty pesos sa kanyang piggy bank. Tapos tinawag niya itong Invisible fifty. Sabi ko, eh bakit fifty? Eh paano nga, parang mas bihira nating makita ang fifty pesos sa pera natin dito sa Pilipinas dahil kalimitan ay twenty. Yun ang mararami, twenty, isang daan. Parang kakaunti ang two hundred. Ayan. Pero kahit naman magkano ang iyong ano, um, uh, ipunin, basta bahala ka sa buhay mo. Kaya napili niya fifty pesos. Ayun. Pero hindi niya sa pilitan. Basta kung ano lamang yung pera niya. Kunyari, nagkaroon siya ng sukling, sinuklian siya ng fifty pesos, itatago niya ang fifty iyon. Kunyari, binigyan siya ng pera ng, ng tatay niya. Dalawang daan, baon niya. Pero tig fifty, o pwede niyang ihulog do, inuhulog niya yung isang da, yung isang daan na tig fifty, o di kaya pwedeng fifty lang ihulog mo. Pero wag naman lahat dahil baka wala ka nang matira sa baon mo. O di kaya makapulot ka ng fifty pesos, ayun, ihu, inuhulog niya. Pero hindi pwersahan yung ikaw ay manghihingi ng fifty, o di kaya ikaw ay magpapabariya ng magpapabariya ng isang daan na fifty fifty tapos ihulog mo. Hindi kayo, basta kung ano lang dumating sa iyo, kung anong dumating, sinuklian ka ng fifty, yun lang ihuhulog mo, hindi yung ikaw ay nanghingi talaga ng fifty. Alam ninyo, sa loob ng tatlong buwan, tatlong buwan ha, tatlong buwan, naka eight thousand siya, eight thousand. O, mantakin mo iyon. Sa loob lang ng tatlong buwan, naka eight thousand sa pag-iipon niya ng fifty pesos. O, kaya naman, dahil ako ay inggitera, gumaya din ako. Nag-ipon din ako ng fifty pesos. Kaya naman ngayon, titingnan na natin kung magkano ang aking naipon. Naka eight thousand kaya ako. Inang, I'm so excited naman. Magkano kaya ang aking naipon? Ayan, tingnan natin. Hulaan ninyo kung magkano. Hmm, magkano kaya? Yan! Ano ba't twenty? Yan! Ah, mga one hundred fifty. Oo, mga one hundred fifty dahil ano, kahapon, la, kahapon lang naman ako nagsimula. Eh, na-excited akong i- i-vlog, i-vlog agad. Ayun. Kaya one fifty pa ang aking naipon. Sorry po talaga. Excited lamang ako ikuwento yung, yung, yung nangyari sa aking kaibigan na naka eight thousand. Basta gay-, gay-, gayanin nyo din, ha. Mag-ipon din kayo. Bye!